Alam mo ba kung anong jet ang kayang sumayaw sa ere? Hindi ito sayaw na pang entertainment, ito ay Dance of War. Ang MiG twenty-nine ay jet fighter ng Russia na parang tigre sa ere. Dinisenyo noong Cold War para tapatan ng F fifteen ng Amerika, ang MiG twenty-nine ay sobrang liksi at kayang magmaneho sa ere na parang motorsiklo. May kakayahan itong mag-cobra maneuver, isang stunt, kung saan bigla itong aangat ng halos patayo, tapos babagsak muli nang hindi nawawala sa kontrol. May bilis na lampas Mach two at may sandatang kayang dumurog ng mga air at ground targets. Isa ito sa pinaka-iconic na fighter jets ng Soviet era na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Pero hindi lang ito tungkol sa bilis at galing. Sa mga digmaan, ang MiG twenty-nine ay naging simbolo ng lakas at depensa ng maraming bansa sa Europa, Asia at Africa. Hanggang ngayon, patuloy itong umaarangkada, pruweba ng tibay ng disenyo nitong halos apatnapung taon na ang tanda. Salamat sa panonood.